Ano kaya ang masasabi ni Donny Pangilinan sa aura ngayon ni Belinda? Trending na trending ngayon ang kanyang hairstyle. Kahit ano talaga, gandang-ganda ako sa kanya. Paniguradong bagong blessing na naman ito kay Belle. Umaapaw talaga ang kanilang blessing. Araw-araw may ginagawa silang dalawa. Hindi mo man makikita sa kanilang mukha na pagod na pagod sila at wala silang tulog. Talagang enjoy na enjoy sila sa kanilang ginagawa. Parang deserve na deserve ng dalawa ay mag-unwind. Pero siguradong gagawin at gagawin nila yan dahil napaka-sporty nilang dalawa. At abangan din natin kung anong gagawin nila sa ibang bansa. Siguradong papakiligin at ibang memories na naman ang ipapadama nila sa atin. Maraming humihiling na sana all na ganyan na ganyan ka-healthy ang relationship.